Nagpunta kami ng kabilang ibayo para manguha ng mga dahon ng gabi, mangakyat ng puno at mamitas ng mga hinog na bayabas. Naandini nga pala kami ngayon sa kabilang ibayo, tapat laang din ng bahay at aring ang aking tita ay nagyaya din pumunta sa tulay. At dumiretso na nga din kami din sa kabila, sakto naman na napakarami palang bunga ng bayabas din eh. Kaya naman aring dalawang pamangkin kong batuting ay tuwang-tuwang mamitas ng bayabas.
Mama,
Hmm. Yun, dahil bunga oh.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hmm, dahil bunga oh.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan.
Yeah, yeah, yeah. Yun, oh, laki!
Saan? Dami oh, dami.
Ayan, oh. I want laki.
Dahil bunga.
I want laki.
Ayun, oh, laki.
Huwag ka mag...
Hindi laki.
Ayan oh, ayan oh, lumon oh.
Laki. Hindi laki. Laki.
Hmm, bango.
Laki. Ano, kinain agad.
Oo, bakit? Nasa puno naman.
Laki. Laki pa, laki pa, laki pa. Laki pa, laki pa, laki pa. Laki pa. Kakain ko pa.
Sobrang nakakatuwa nga at halos lahat ng bayabas din ay naghihitikan talaga sa bunga, kaya aring dalawang batang ari ay hindi na magkandamali kung saan baga ilalagay yung mga napitas nilang bayabas. Nakakatuwa nga din aring dalawang batang ari at hindi sila katulad ng ibang bata na nagpapaunahan, nag-aagawan, makakuha laang ng bayabas at talagang sila'y nagbibigayan. Ari ang isang batang ari hindi na nga alam kung saan ipaglalagay yung mga napitas nilang bayabas ay ikot pa rin ang mata ay makahanap laang ng hinog. Ako nga ay tuwang-tuwa sa isang sanga na are sapagkat halos lahat nga ng bunga ng bayabas ay puro hinog. Kaya naman ako'y nakaisip ng ideya para may thrill yung pamimitas ng bayabas ng mga batang are. Ipinilagay ko na nga muna sa aking bulsa yung mga hawak nilang bayabas para naman makapamitas sila ng maayos. Ay aring mga batang are habang namimitas ay sige na din ang lamon. Ay huwag kayo magpapakarami at baka kayo'y magtibi. Ay tingni ang itsura, puno na ang dalawang kamay, pati ang bibig ay may salpak. Ay kainaman, hindi na magkandamali. Ay siya din na sa aking tsinelas ilagay. Hugasin na laang bago kainin mamaya. O yan, abuti, dali, palabunot, paabutan niya, no? Yeah! Yee! <laughs> Hmm, dahil bunga yun, talian lalaki.
Ginagawa mo.
<laughs> Bunga yun, talian lalaki. Oh. <laughs>
Laki! Pwede na ba?
Yan.
Ah, one more.
Mm.
Ah.
Ay, talian laki sa unahan mo, sa ulo mo.
Ah?
Yan, oh.
More.
More. Wait lang. Yan, oh.
No, laki! Ate!
Ay, ang laki.
Ate!
Saan?
Ah!
Mamaya, kita ka dyan. Ayun, dali.
No.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, ayun, oh.
Ngita! Ngi! Ngi!
Ito, be! Ayan, ayan, oh. Yung, yan, yung malaki, oh. Mm, pwede na yan. Mas masarap yan gayang matigas-tigas kaunti. Dali, ito, kunin mo na. Taray ko yan. Kunin mo na yan.
Okay?
Yan.
Ayan pala, oh, dahon ng gabi.
Oo nga, no. Sunodin natin.
At syempre, dahil may puno at naandini ako, ay hindi mawawala ang pag-akyat sa puno. Ay nasa dugo ko na nga wari ang pag-akyat-akyat sa mga puno na may prutas, ay balahibo na lang ang kulang at unggoy na talaga. Charot. Ay hindi nga abot yung mga hinog na bayabas na naandun sa tapat ng tubig, kaya aakyatin ko na. Ay sino pa baga na mga akyat, ay ako laang din. Alangan naman paakyatin ko yung dalawang bata, ay dinahambalos ako ng mga magulang niyaan kung mahulog. Kakaunti nga laang din yung aking nakuha dyan sapagkat yung ibang hinog ay naandun sa kaduluduluhan ng sanga ay hindi na pinilit abutin at baka mabali ang sanga ay plakda talaga sa tubig. Ligo! Kung napapansin nyo nga yung ibang bayabas dyan na inihahagis ko sa ilog kasi nga ay may mga butas, ay naunahan na kami ng mga uod.
Ay, may uod yata. Ay, oh, ang laki, oh.
Hindi pa. Hindi pa. Akin yan. Akin yan.
May uod na to, be. Ang daming butas. Ang daming butas. May uod.
Baka ito madumihan. Ano? Tapon mo na dito.
May uod yun. Ay! Sayang! Ay, lubog. Yung malaki lutang.
Lutang. Lutang din po. Dali mo din. Oh, dali. Magulat ka dyan. Iingat ka dyan. Huwag na ako kumuha.
Wala na akong makita. Wala na akong makita. Lubog na naman.
Tubuan nila.
Yan pa may malaki?
One more, man.
Ayun, may bandayang butas.
Nga.
Puro uod yun. Ang dami doon sa laylayan.
Ha?
Dapat kasi nakabang.
Ari naman ay ibang araw na at nagaya nga ulit pumunta din sa kabilang ibayo. Tatlo nga laang pala kami dyan, kasama ko nga yung dalawa kong tita. At habang papatawid nga kami din sa tulay, ay ari ang batang ari at sobrang tiyagang namimingwit din sa gitna ng tulay. Kako nga ni Utoy, anong iyong mahuhuli dyan? Ay anong pagkakalalim ng tubig? Doon ka sa gilid mamingwit at nang ayungin ay dumawit. Ay tinawanan laang ako, ay sige hayae, yan ang gusto mong trip eh, pagbigye. Kaya na may dumiretso na ako ng paglalakad at ang aking kasama ay naando na. Pagdating ko nga din ay ayon ang aking isang tiyahin at bayabas agad ang pinunterya. Nagpunta nga pala ulit kami din eh para mamitas nga ng dahon ng gabi at patutuyuin nga daw at dadalhin ng aking tita pabalik ng ibang bansa. Ang dami ang gabi din eh, watak-watak nga lang ang pagkakatanim tapos kinakain pa ng uod ang mga dahon kaya amin ang pipitasin. Yun nga laang hindi nakapagdala ng gunting ay dihirap ang mangyang putulin. Ay sige, ikot-ikot eh, kawawa sa iyo eh.
Ah.
After nga namin dyan ang manguha ng gabi ay ari namang bayabas ang aming pupuntiryahin. Ayun na nga ang aking dalawang tiyahin at namumuti na. At aba, may dala ng plastic ngayon, wag ka. At dahil hindi nga abot ay ano pa bagang gagawin ay di akyatin na. Nakakatuwa nga rin puno ng bayabas na are ay dalawang araw lang ang lumipas simula nung mamuti kami kasama ng mga bata ay ngayon ay hitik na naman sa bunga eh. Kaya are at aming pipitasin na ulit nang hindi na maunahan ng uod, ibon at bubuwit. Ay are o, kung mapapansin nyo, nangangalahati na sa plastik na malaki ang aming naputi. Ay ngawit na naman ng mga panganang mga batuta sa amin, kakanguya na ring bayabas. Ay kung buhay laang si nanay, ay meron na naman kaming minatamis na merong bayabas. At dahil hindi nga abot ay kinakailangan na naming tumawag ng bangkang rescue dyan dahil nga yung mga malalaking hinog ay naandun nga sa kaduluduluhan ng mga sanga. Kaya naman to the rescue ang aking kapatid sakay ng bangka.
Bye! Bangka!
Ito may malaki.
Daming hinog eh. Hindi abot.
Ay! Hindi ka sa harapan.
Bakit hindi naman ako nagpili ah? Dami ko kaya ang bayabas.
Dito?
Ako na ng balat.
Ah, paano na lang natin? Ang laki. Dito na.